Gusto kong i-testing yung binili kong chopper. So ito, inuna ko yung onion. Tingnan lang natin kung maganda siya o okay siya. Ayan, okay naman siya. Pero kailangan hiwa-hiwain mo ng maliliit bago mo ilagay. And isunod ko yung bawang. Ayan, okay naman. Hindi naman siya yung mahirap na anuin, yung paikutin. And then isunod ko na yung green and yellow capsicum. Yan, very colorful. Ayan, may tali siya. Okay naman siya. At yung ano, ganyan ang ginawa ko guys kasi first time ko na gawin yung mas malaki. Hindi niya kayang paikutin, kaya hiniwa ko siya ng maliliit. Hindi naman yung talagang maliliit. So, eto lang ang masasabi ko, so far so good naman. Kailangan lang talaga hiwain mo ng maliliit. So, ayan lang.